Ano ang dahilan ng malaking kapahamakan? Kagutuman ay lumaganap sa buong kalupaan. Natuyong mga batis, nawala ng buhay, daluyan ng tubig, pinawi ng may lalang. Itong ating mundo, iba na ang lagay. Sitwasyon ng panahon, minsay nakamamatay. Panahon ng La Nina, lubog ang maraming lugar. Ubos ang pinaghirapan, wasak ang tirahan. Pag El Nino naman, nakasusunog ang pakiramdam. Tuyot ang kalupaan, patay ang kabuhayan. Mga dukhang mamamayan ang siyang nahihirapan, tulong ng gobyerno kailan makakamtan. Di na pangkaraniwan ang mga kaganapan. Sa nangyayaring ganito, sino ang may kasalanan? Mga ahensya ng gobyerno ay nagtuturuan, mukha nila sa salamin ay hindi masilayan. Lahat tayo ang may sala, tayo ang may kagagawan. O baka naman kaya ang tao'y may nalilimutan, ang batas ng Diyos sadyang pinabayaan. Yung bagay na ayaw niya, iyon ang pinagyaman, ang kanyang kabawalan, binaliwala ng tahasan. Mga kapahamakang ito, baka babala niyang malinaw. Sa banal na libro, nakasulat ng tunay, isang pangyayari, isang kasaysayan, itinulot ng Diyos na makapangyarihan, 3 taong di umulan, ang resulta'y kapahamakan. Sa panahon ni Ahab ng Israel na kaharian, pinaranas ng Diyos ang kanyang kagalitan. Pakatatandaan lamang, mga kababayan, itong bansang Israel ang sa Diyos na bayan. Ano ang dahilan ng malaking kapahamakan? Kagutuman ay lumaganap sa buong kalupaan. Natuyong mga batis, nawala ng buhay, daluyan ng tubig, pinawi ng may lalang. Kung babalikan lamang itong kaganapan, ang bansang Israel kay Ahab na kaharian, sa matinding kasalanan, ibinulid ang bayan, sumasamba sa ibang Diyos, hindi sa kanya na tunay. Mga propeta ni Baal ay nagkalat sa bayan. Itong si Jezebel, sila'y pinagyaman. Tila nakalimutan ang Diyos na may lalang, sumambat pumuri sa gawa ng mga kamay. Mga propeta ng Diyos kanyang ipinapatay, minasaker sila, iyan ang nasa kasulatan. Kung may nakaligtas man, mga 100, yun ay dahil kay Obadias na may takot sa lumalang. Inutusan ng Diyos si Elias na propeta, babalaan si Ahab, ang lupa ay hindi uulanin niya. Malaking disgrasya kagaya ng nakita, mga bukal ng tubig na tuyo, na wala na. Iba yung paghihirap ang naging dulot nito, mga hayop at pananim napahamak na totoo, salat na pagkain, kamatayan ang dulo.
Itong Haring Ahab, nagsugo ng mga alagad, galugarin ang kalupaan, ang tubig maapuhap. Mga alagang hayop, sila ay mailigtas, maisalba ang bayan sa matinding pagkawasak. Ang Diyos na maawain, sadyang mapagpalubag. Sa ikatatlong taon, inutusan si Elias. Sabihan ang hari, ang ulan ay babagsak, didiligan ang lupa na tigmak sa luha. Ito ay matapos si Baal ay mapahiya, kanyang mga propeta ay walang nagawa. Basahin sa Biblia, naganap na himala, mga propeta ni Jezebel nagmukhang kawawa. Sa kapangyarihan ng Diyos, ang bayan ay nanalig, kinilala siyang makapangyarihan sa langit. Dito sa daigdig, kanyang ipinabatid, ang mga Diyos-Diyosan sa harap niya'y malulupig. Makapangyarihan siya na dapat sambahin. Bakit ang paglilingkuran ay gawa ng kamay natin? Di kaya malinaw ang mensahe sa atin? Mga kapahamakan ngayon ay warning ng Diyos natin.